What's up, what's up, kay Spunky? Yun yung kay Spunky, oh. Binigyan ako ng santol ng matanda. Dumaan dito kasi nung ano, nung nakaraang araw nakita ko siya, binigyan ko siya ng ano, ng may pangmerienda. Yun, oh. Bumalik siya dito, nakita niya ako, binigyan niya ako santol kay Spunky. Ano. Santol, bait talaga ni tatay. Tingnan mo. Basta pag may ano ka, mabait ka sa kapwa, mapapagbigay ka, bibigyan ka rin. Tingnan mo, santol. So, di ko pa tinatry, baka maasim. Tapos ayun, oh. Dumaan din si Kuya Dodong, ayun. Inubos ko na lahat, linibre ko yung mga tao ko ng ano, sakto-sakto alas diyes. Yan, binili ko na lahat yung merienda ni Kuya Dodong na turon. Tsaka mar-, maruya. Ah, so, good news ngayon. Inom na tayo ng Cobra Energy Drink. Ano ako ngayon kay Spunky? Body ko. Ano ngayon? Ah, masaya ako ngayon. Kasi dumating na rin sa wakas tong pyesa ng ano, hinihintay ko. Tagal na nito, isang buwan na. Ayun, kay Spunky, oh. Ayan, oh. Nako.
One down. Di ba, ito, ito ka? Wala.
Hmm.
Urong,
Ayan. Dala-dala na yung pyesa ng bakho. Bakho ni Edwin, tsaka mga papalitan ng mga trackpad yung mga sira. Ayan, oh. Ayan, oh. Alam nyo ba kay Spunky, galing pa ng ibang bansa, ayan.
Two down.
Sobrang bigat niyan.
<laughs> Two down.
Ayan, tawa-tawa ba si Larry, oh. Kailangan, Larry, ayusin mo yan, ha. Ayan, oh.
Oh, natutumba ako eh.
Larry, mga magkano yan, isang ganyan?
one seventy.
one hundred seventy thousand. Isipin mo, si Spunky, ganyan lang, oh, one hundred seventy thousand. Yan, Spunky. Si-set up na ni Larry. Kaya ano, ito tayo. Order lang natin sila.
Hmm? Hindi pa kasama yan.
Ayan, kay Spunky, oh.
Bracket. Bakit? Oo.
Ah, lagay ko kaya sa motor ko yan, no? Siguro kay Spunky, pag linagay ko sa motor ko yan, puta na, baka lumilipad na yung motor ko.
Sama na yan, libre na.
Ayan, oh. Laki ng sprocket. Yan ang sprocket ng bakho. Anong size ba nito? Laki niya. Laki niya kay Spunky. Size, ayun, oh. Yan lang, one hundred seventy thousand.
One, two, three.
Sasalpak nila natin. Sasalpak namin dun, oh.
Sige.
Kailangan matapos ngayon ni Larry Boy.
Tapos na ito.
Yan, oh. Yung aming chief mechanic, si Larry Boy.
Tapos na naman. Putol.
Siya lang tagapandiinan sa ano, mga pang ilalim ng heavy equipment.
One, two, three. Yan, dito.
Saan ba doon ba ang lusot niyan?
Oh, doon ang lusot yan.
Naalala ko kay Spunky, doon sa isang site, putan, sinalpak ko ng ganyan. Diyos ko po.
Kala ko
Isang araw, masakit ilikod ko. Sobrang bigat niyan. Siguro nasa ano yan, mga sixty to seventy kilos siguro yan. Tama ba, Larry? Nasa sixty to seventy kilos yan?
Hindi lang.
Hindi lang.
One, two,
Mga ano siguro.
Hindi lang yan, sixty, seventy.
ninety.
Ang bigat yan.
Ganyan, ninety.
Nandito niya, no?
Sobrang bigat. Ilang kilos ba yan?
Hindi nakita. Walang kilos.
Meron yan. Di pwedeng wala.
Hmm, hindi yata yan.
Ito, ito.
Ayan.
Ayan, oh.
Hindi.
Yan.
Hindi naman yan eh.
Yan. King.
one eighty?
Ayan.
Oh, one eighty.
Hindi yan.
Ayan.
Yan, fifteen.
Size yan eh.
Hmm. Hmm. Walang kilo yan. Meron yan.
Pero grabe bigat talaga niyan kay Spunky.
Ito.
Ang bigat niyan.
eighteen feet.
Eh, kailangan ko ng ano to eh, ma-set up tong isang bakhu para makahataw dito sa ilog habang ano, habang maganda panahon. Paano nga Spunky? Bababa muna ako doon sa kabila. Ayun, yung isang truck namin. Yung isang truck namin. Naghatid ng ano. O, paano sa magiging Spunky? Bye-bye. God bless. R S always.